Noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, maraming kwento ng kabayanihan at pakikipaglaban ang sumibol. Isang halimbawa ay ang kwento ni General Antet, isang kathang-isip na pinuno ng mga sundalo ng Pilipinas. Kwento ni General Antet, noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, sumiklab ang laban ng Pilipino at Hapon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Si General Antet ang naging kilalang pinuno ng mga sundalo ng Pilipinas, isang taong may matinding tapang at determinasyon na ipagtanggol ang kanyang bayan. Bagamat mas marami at mas malalakas ang mga sundalo ng Hapon, hindi nagpatinag si General Antet. Ginamit niya ang kanyang talino sa taktika at matinding pagmamahal sa bayan upang makabuo ng mga estratehiya laban sa mga mananakop. Mga labanan. Sa gitna ng kagubatan ng Luzon, ipinakita ni General Antet ang kanyang husay sa pangunguna. Ipinatawag niya ang kanyang mga sundalo at nagsagawa ng isang ambush laban sa mga Hapon. Sa kabila ng kanilang kakulangan sa armas at bilang, nagtagumpay sila dahil sa kanilang pagkakaisa at tapang. Ang pagtatapos. Ang labanang ito ay hindi natapos agad. Maraming buhay ang nawala sa magkabilang panig, ngunit ang mga Pilipino, sa pamumuno ni General Antet, ay patuloy na lumaban. Ang kanilang determinasyon ay nagsilbing inspirasyon sa maraming Pilipino na magkaisa at ipaglaban ang kalayaan ng bansa. Ang aral. Ang kwento ni General Antet ay nagpapakita ng walang hanggang pag-asa at determinasyon ng mga Pilipino sa panahon ng kagipitan. Ipinapakita rin nito na kahit gaano man kalaki ang hamon, ang pagkakaisa at pagmamahal sa bayan ay makakaya nating malampasan ang lahat ng pagsubok. Ito ang isa sa maraming kwento ng kabayanihan na nagbibigay pugay sa mga nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas.